African-American teenager na pepper spray ng mga pulis sa loob ng sarili niyang bahay. Pinepper spray ng North Carolina police ang isang African-American na teenager matapos nilang mapagkamalang magnanakaw ang lalaki sa bahay ng kanyang Caucasian foster parents. Ang 18-year-old na si DeShawn Currie ay isang taon nang nakatira sa bahay nina Ricky at Stacy Tyler at ang tatlo nilang anak. Noong Lunes, iniwan ni Stacy na hindi nakalock ang pintuan sa gilid ng bahay dahil maagang uuwi mula sa eskwelahan si DeShawn. Nang pumasok si DeShawn sa sarili niyang bahay, isa sa kanilang mga kapitbahay ang tumawag sa 911 para i-report ang inakala niyang break-in. Kaya tatlong police officers ang nagpakita sa bahay na natural ay ikinagulat ni DeShawn. Ayon sa teenager, sinabihan siya ng mga pulis na ilagay ang kanyang mga kamay sa pintuan. Tinanong ni DeShawn kung bakit at kung bakit nasa bahay niya ang mga pulis. Tinuro ng mga pulis ang mga litrato ng tatlong anak ng mag-asawang Tyler na puro Caucasian at sinabing nasa maling lugar si DeShawn. Natural ay nagalit si DeShawn. Nagkasagutan sila ng mga pulis at isa sa mga officers ang pinepper spray ang teenager. Pag-uwi ng ina ni DeShawn sa bahay, nakita niyang ginagamot ng EMS si DeShawn at sinabihan niya ang mga pulis na si DeShawn ay ang kanyang foster child. Ang gagaling talaga ng North Carolina's finest.